Mga di nakasulat na batas ng kulturang Pilipino. Naisip mo na ba kung bakit ang pagkalimot sa po at opo ay nagbubunga ng matinding pagsimangot ni Lola? O bakit ang pag-uwi ng walang pasalubong ay mas masahol pa kaysa sa pagtalikod sa isang pangako? Maligayang pagdating sa mundo ng mga hindi nakasulat na batas ng mga Pilipino. Mga sagradong kaugalian, panlipunang inaasahan, at kakaibang kultura na nagpapanatili ng ating tradisyon. Tatalakayin natin ang mga patakarang likas na sinusunod ng bawat Pilipino mula sa pagpapakita ng respeto, pagpapanatili ng utang na loob habang buhay, hanggang sa pagdating ng 2 oras na huli sa isang handaan. Akala mo'y basta gawi lang ito? Hindi! May buong sistema sa likod ng mga ito. Ang una, respeto na may puso, mga honorifics at gawi ng mga Pilipino. Ang po at opo ay hindi lang basta mga salita. Ito ang susi sa pagtanggap ni Lola, ng boss mo, at kahit ng tindera ng lumpia. At kung isasantabi mo ito, humanda sa titig ng panghuhusga na magpapaliit sa iyong kumpiyansa. Idagdag mo pa ang pagmamano para itong password na automatikong nagbibigay sa iyo ng approval ng nakatatanda. Walang biometrics na kailangan. Bakit ito mahalaga? Ang respeto ang pundasyon ng lipunang Pilipino. Ang mga kilos na ito ay hindi lang basta formalidad. Ito ay paraan ng pagpapahalaga sa nakatatanda, pagpapanatili ng tradisyon, at pagpapatibay ng ugnayan sa pamilya. Ikalawa, utang na loob. Ang utang na hindi kailanman matatapos. Ang mga Pilipino ay hindi lang may utang sa pera, may utang din sa kaluluwa. Kapag may tumulong sa'yo sa mahirap na sitwasyon, kahit bayaran nila ang tuition mo o iligtas ka sa awkward na eksena, habang buhay mo nang dala ang utang na loob. Bakit ito mahalaga? Ang di nakasulat na batas na ito ay tungkol sa pakikipagkapwa-tao at pagpapahalaga. Ngunit ito rin ay may dalawang talim. Nagpapalakas ito ng ugnayan pero pwede rin itong maging pabigat na obligasyon. Pangatlo, pasalubong, bakit hindi ka pwedeng umuwi na walang dalang regalo galing sa biyahe? Siguraduhin mong may dala kang pasalubong, kahit simpleng chicharon mula sa airport. Walang mas nakakabigo kaysa sa pagdating mo na wala ni anong regalo. Kasunod ng tanong na, "Uy, wala kang pasalubong." Bakit ito mahalaga? Ang pasalubong ay hindi lang basta regalo. Ito ay simbolo ng pagmamalasakit at pagkilala sa mga mahal sa buhay. Pangapat, tawad. Ang sining ng pagtawad ng hindi nakaka-offend.
Ang pagtatawad ay isang palakasan ng Pilipino. Kahit gaano pa kayaman, kailangan mong humirit ng "Final price na yan, ate," kasabay ng muka ng labis na paghihirap. Bakit ito mahalaga? Hindi lang ito tungkol sa pagtipid. Ito ay pakikisalamuha, pakikipagkulitan at pagpapatibay ng ugnayan sa nagbebenta. Panglima, Filipino time, ang hindi sinasabing tradisyon ng lateness. Imbitado sa party ng 6 p.m., ibig sabihin, darating ka ng 8 p.m. Ang mga Pilipino ay hindi sumusunod sa orasan. Sumusunod sila sa vibes. Bagamat nakakainis ito sa iba, Filipino time ay sumasalamin sa prioridad ng relasyon kaysa sa oras. Pero ingat, hindi ito laging okay, lalo na sa opisyal na okasyon. Pang-anim, bahala na. Ang pilosopiya ng mga Pilipino sa panganib at pag-asa. Ang pariralang "bahala na" ay maluwag na maisasalin bilang kung ano ang mangyari, mangyari na. Ngunit higit pa ito sa simpleng pagsang-ayon. Isa itong pananaw sa buhay. Madalas itong ginagamit ng mga Pilipino sa oras ng kawalan ng kasiguruhan, umaasa sa swerte, kapalaran, o gabay ng Diyos upang mapagtagumpayan ang mga hamon. Bakit mahalaga ito? Maaari itong magbigay ng lakas ng loob, nagtuturo ng katatagan sa mahihirap na sitwasyon. Pero nagiging dahilan din ito ng pagpapaliban. Halimbawa, "Finals na pala bukas. Bahala na si Batman." Pangpito, walang lamangan. Ang sining ng pagpapantay-pantay. May di nakasulat na patakaran ng fairness sa mga Pilipino pagdating sa mga bagay na pinagsasaluhan. Sa paghahati ng pagkain, pantay-pantay dapat. Pagsama-sama ng ambag sa handaan, KKB o kanya-kanyang bayad, o pagpila sa karaoke, isang kanta bawat tao. Mahalaga ang balanseng hatian para mapanatili ang kasunduan sa grupo. Bakit mahalaga ito? Kapag sumobra ka sa iyong bahagi, makakakuha ka ng mga matalim na tingin o malambing pero may diin na komentaryo tulad ng, "Wow, malakas kang kumain ah! Napagod ka yata sa kakakain." Ikawalo, hugot culture. Ang paraan ng mga Pilipino sa paglalabas ng saloobin. Ang mga Pilipino ay eksperto sa hugot. Ang sining ng paglalagay ng personal na hinaing sa makabagbag damdaming pahayag. Mula sa heartbreak, problema sa pera, o pang-araw-araw na stress. Laging may nakahandang malalim ngunit nakakatawang linya. Bakit mahalaga ito? Ang mga hugot lines ay nagpapagaan ng loob at nagdudulot ng koneksyon sa iba. Dagdag pa rito, ang isang well-timed hugot ay kayang gawing masaya at makabuluhan ang kahit simpleng usapan. Ikasiyam, the art of pasikip. Ang kasanayan sa pagsisiksikan. Sa jeep, sa family gatherings, o kahit sa elevator na tila puno na pero may limang tao pang nakasingit. Likas na sa mga Pilipino ang umangkop sa masisikip na espasyo.
Ang patakaran ay simple. Walang reklamo, basta magbigay ng puwang. Bakit mahalaga ito? Ipinapakita nito ang diwa ng bayanihan. Inuuna ng mga Pilipino ang kapwa kaysa sa personal na ginhawa. Bonus, matututo ka rin ng expert level balance techniques kapag nakatayo sa siksikang sasakyan. Ika-10, bukas palad. Ang kultura ng pagiging matulungin at mapagbigay. Hindi nag-aatubili ang mga Pilipino sa pagbibigay. Mapapagkain, kain tayo, kahit kapos. Payo, kahit hindi hinihingi. O tulong, kahit may kapalit na abala. Bakit mahalaga ito? Ang ugaling ito ay bahagi ng ating kultura na nagpapalakas ng ating warmth and hospitality. Ngunit minsan, nagreresulta ito sa hindi inaasahang obligasyon. May utang na loob ka na sa kanila. Ika-11. Kultura ng karaoke. Bakit hindi pwedeng tumanggi? Ang di nakasulat na batas na lahat dapat kumanta, kahit sintonado. Sa Pilipinas, ang karaoke ay hindi lang isang libangan, isa na itong bahagi ng kultura. Ang pagsabi ng hindi sa karaoke, lalo na sa mga social gatherings, ay madalas na itinuturing na paglabag sa isang di nakasulat na panuntunan. Narito kung bakit. Karaoke bilang paraan ng pagkakabuklod. Sa mga reunion ng pamilya, piyesta, o kahit simpleng inuman, ang karaoke ay isang paraan ng pakikipag-ugnayan ng mga Pilipino. Ang pagtanggi sa pagkanta ay maaaring makita bilang pagtanggi sa diwa ng pagsasama. Ang prinsipyo ng pakikisama, pinahahalagahan ng mga Pilipino ang pagkakaisa at magandang pakikitungo na kilala bilang pakikisama. Kapag iniabot sa iyo ang mikropono, hindi lang ito tungkol sa pag-awit. Ito ay tungkol sa pakikilahok at pagpapakita ng camaraderie. Ang mga di nakasulat na patakarang ito ay hindi lang basta kinagisnan. Binibigkis tayo ng mga ito, pinapatawa tayo, at nagpapakita ng kahulugan sa simpleng mga gawi sa buhay. Kaya sa susunod na tumawad ka, gumamit ng po o dumating ng late, tandaan mo, dala mo ang daan-daang taon ng tradisyon ng Pilipino. Anong di nakasulat na batas ng kultura ang sinusunod mo palagi? Ibahagi ang pinakanakakatawa mong kwento sa comments.